At ayun na nga, no? Tara, samahan niyo ako, bibili ako ng kawali. Tara. Alright. At ayun na nga, no, guys. So ganito kasi nangyari noon, no? November 22, sinabihan na kaming wala na kaming trabaho. Tapos, ano yun, Thursday yun, Thursday. Tapos nung Saturday, binilan na kami ng ticket, no? So lahat kami nagulat. Ang bilis. Wala man lang abiso na ano, bibilan namin ng ticket, uwi na kayo. Walang ganon. Lumabas kaagad yung listahan na ito na yung mga uuwi. Ang bilis, wala man lang magandang usapan, magandang agreement, no? So, pwersahan kaming pinapauwi kaagad. So, ganito na nga nangyari, no? So, nagkawatak-watak din kami. So, siyempre yung iba nagpuntahan na sa ibang country, yung iba lumaban, yung iba nagsampa ng kaso, yung iba naman, ito, nahanapan ng trabaho. So, doon na lang tayo sa kwentong nahanapan ako ng trabaho. So, yun nga, mga bandang December na. So, nagsettle kami nung agency ko before. Nahanapan daw kami ng trabaho sa WHC. So, yun na nga, pumunta yung agency namin doon sa accommodation. Tapos, kasama niya yung WHC. At nag-ano kami doon, exam. So, 13 kaming nag-exam. At ang nakapasa lang is siyam. Ayun. Tapos, pagdating namin dito sa Denso, ang nakapasa na lang is 5. Tapos, ang nagpatuloy sa trabaho, 4. So, 4 na lang kaming talagang totoong nagtatrabaho na uli sa Hungary. E di 4 kami, no? So, pagkatapos doon, naghintay pa kami ng mga 2 weeks para sa may ano namin, medical, no? So, nag-medical kami, x-ray. Ayun. Tapos, inabot kami ng bagong taon, no? So, doon pa rin ako sa Ersek Badgert nag-New Year. Ayan. Tapos, ito na yung video kung paano ako nakarating dito sa bagong lugar sa Hungary, itong Székesfehérvár. Alright, medyo mahaba-haba na naman siya, nakakabulol. Alright.
At ayun na nga, no. So, dun sa luma kong company, nakaano lang ako doon, naka 1 year and 10 months, no. So, sa 1 year and 10 months ko na yon, pero yung TRC ko, ano pa may expire, March 20, eh, hindi, yung TRC ko may expire ng January 15, pero yung kontrata ko is March 6, 7, ganon. So, yun na nga, bago ma-expire yung TRC ko, yung WHC, kinuha na ako ng bagong TRC. Siguro, guest worker na yung TRC ko. At another 2 years, no? So, in total, makakaano ako sa Hungary. 3 years and 10 months. No? Ganun ako rito ngayon. So, meron palang loophole, no? Kasi sabi ng government dito, hanggang 2 years lang kayong mga foreign workers. Pero pag pala lumipat ka ng ibang employer, nire-renew yung ano mo, TRC mo. No? So ayun. Pwede kayo magpalipat ng agency or company nyo, agency or employer nyo para ma-renew yung TRC nyo. Another 2 years. Alright. So ngayon, sa Denso Hungary ako nagtatrabaho. Ayan, mapapansin nyo, walang katao-tao, ako lang. Bibili ako ng kawali. No? Alright, ang lamig. Negative 3, no? Kaya naka-gloves ako eh. Ang lamig-lamig, hinihingal pa ako sa lamig. Whew. Alright, saka naman, no? Kung naranasan nyo yung naranasan ko namin, no? Nung sinabihan kami nga wala na kaming trabaho at terminated na kami, no, sa Hungary. Actually, binigyan na kami ng termination letter ng employer namin. At hanggang ano na lang daw kami, December 31, at dapat makaalis na kami ng Hungary ng January 5. So, ganun kabilis talaga, no? So, meron ding mga Pilipino na nagdusa dun sa balitang yun, no? So, yung iba, nagpunta ng Croatia, nagpunta ng Poland, nakapunta ng Latvia. So, ayun. So far, lahat naman sila okay doon. Alright.
Ano? Ito yung nakabili na tayo, ano? Na-set up ko na rin yung bike ko. Lagyan ko na rin ng pang-lock. At ayun na nga, kabili na ako ng gamit, no? So, alright. So, malamig ngayon kasi -3. So, tara, samahan niyo ako pa uwi, no? Habang nagkikwento. Ganun na nga nangyari, no? So, pag-usapan natin, no? Kasi, so ayun na nga guys, so, bago tayo mag-umpisa sa kwentuhan natin, please tulungan niyo naman ako makaipon ng 100,000 subscriber, no? So ngayon, nasa 5,000 na tayo. So ikaw, kung may pangarap kang manood, so ikaw, kung may pangarap kang makapunta ng Europe, no? I-subscribe mo na yan. Kasi pag nag-subscribe ka sa akin, sigurado yan, makakapunta ka ng abroad. Makakapag-abroad ka na, no? So maniwala ka sa hindi, walang mawawala sa'yo, magkakaroon ka pa. Alright. So ayun, balik tayo sa kwentuhan. Alright. Kwentuhang Hungary. So yun na nga, no? Gaya na sinabi ko kanina, no? Exempted tayo mga Pilipino, no? Swerte tayo ngayon kasi yung mga ibang nationality, hindi gusto ng mga Hungarian, ang gusto nila mga Pilipino. Alright. So tapos napansin ko rin eh, no? Yung mga Pilipino nga masisipag. Although mayroong mga nagra-run away, no? So yung mga malalaking kumpanya dito, normal lang sa kanila na makaranas ng mga Pilipino nagra-run away. Hindi na malaking issue sa kanila yun, no? So alright, parang palagay ko okay lang dito na mag-run away ka eh, no? Wala silang big deal. Parang hindi ka mahalaga, no? Anytime pwede ka nilang palitan kahit na lumayas ka sa kumpanya nila. So ganun yung na-experience ko dito sa Hungary, no? Yung mga kasama ko, dating kong katrabaho, yung mga ibang agency, ayan, puntahan na sa Poland, no? So yung iba, nandito pa rin sa Hungary kasi ako, parang ako, kung di ako nakakapasa sa exam, kung di ako na-renew, pinauwi ako, uwi ako eh. Pero syempre, sinamahan ko ng dasal eh. Sabi ko, God, kung para sa akin tong pag-abroad, ikaw ang manguna sa akin, no? Ikaw yung Manguna sa akin sa buhay ko. Ikaw magdesisyon kung saan mo ako ilalagay. Ayun ang pinagdasal ko. Sabi ko kay Lord noon. So, siyempre, nung mga panahon na talagang down na down kami, no? So, kailangan mo talaga magdasal eh. Kasi, siyempre nakakatakot mawala ng trabaho, no? Ang ganda-ganda ng mga araw mo, tapos bigla kang mawala ng trabaho. Siyempre, nandiyan na yung maaalala mo yung mga bayarin mo, yung mga anak mo, maliliit pa, no? So, mahirap mawala ng trabaho sa abroad, no? So, noong panahon nawalan kami ng trabaho, parang nawalan kami ng pag-asa noon. At buti na lang, shout out kay Father Elmer. No, siya yung tumulong sa amin emotionally, spiritually, tsaka mentally, no? Shout out kay Father Elmer. Isa siyang Pilipino, no, na pari sa Hungary na namamahala sa mga Filipino community na Katoliko dito sa Hungary. So ayun, pinuntahan niya kami sa bahay at tinuruan kami kung ano dapat gawin, mga legal advice. So pinagdasal kami, tinulungan kami na sa pagkain kasi nga 'di ba, wala na kaming trabaho, wala kaming sahod. Ayun, kaya mayroong mga Hungarian na tumulong sa amin sa tulong ni Father Elmer, no? So tinulungan niya kaming magkaroon ng pagkain, no, sa isang buwan naming walang trabaho, no? So ganun talaga eh, ganun kumilos ang Panginoon. Pagka ano ka, no? Dapat ka magdasal sa Kanya. Alright. So yun na nga. Ngayon, no? Ngayon date na to, January pa lang, no? May nakuha kaming balita mismo sa HR dyan sa Denso. Yung building na yan. Diyan kami nagtatrabaho. At ayun na nga, no? Meron daw silang i-hire pa na 60 Pilipino. 60, ha? So, malamang sa malamang, nag-hire na sila dyan sa Pilipinas. No, kasi ine-expect nilang mag-umpisa magtrabaho yung mga Pilipino dyan sa Denso is April or May, no, sa mga 2 months, 3 months, no. So expect nyo na mayroong mag-hiring dyan sa Pilipinas. Ang alam ko, ang agency rito ng sa Pilipinas, ano eh, yung EMS ba 'yon? Yung EMS. Tapos yung isa, nakalimutan ko yung ano, agency. Tapos dito sa Hungary, meron na silang i-hire sila 25 na Pilipino na galing na rito sa Hungary, no? Parang katulad ko, nanggaling na ako dito tapos hinire nila ako. Meron pang 25. So in total, 85 Pilipinos ang i-hire nila ngayong taon na to.
Alright, so yun lang ang balita ko sa inyo. Yun nga, subscribe na kayo guys, no? Subscribe na kayo sa YouTube channel ko. Paabutin natin ang 100,000. Hindi ko na hinahangad yung 1 million. Magkaroon lang ako ng silver play button. Kasi yan, regalo nyo na sa akin yan guys. Alright. So, matagal-tagal pa tayo dito. 2 taon pa tayo, no? So, marami pa akong ituturo, ikukwento. Alright. So, magtanong na kayo sa comment section, sasagutin ko lahat yan. No? Alright. So, tara. Malapit na ako. Fast forward. At ito na, no? Ito yung magiging accommodation ng mga Pilipino pag na-hire kayo sa Denso. So, yung dalawang building na yan, puro Pilipino ang nakatira dyan. Tapos doon yung mga bahay dun sa dulo. Mga ano yan, mga Kyrgyzstan, no? Mga ibang lahi naman nakatira dyan. Pero tong dalawang building dito, puro Pilipino yan. What's up? Init ah. Init dito ah. Kasi galing ka sa labas. So yun na nga, ito yung kwarto namin. So, ingat kayo palagi, healthy, God bless, subscribe, peace.